Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Pebrero labing pito, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa pagsisimula ng araw na ito, Pebrero labing pito, dalawang libo't dalawampu't lima, nararamdaman mo ba ang enerhiya ng pagbabago at determinasyon na pumupuno sa iyong buong pagkatao? Ito ay isang araw na puno ng potensyal para sa iyo, Aries. Ipinanganak kang may likas na tapang at sigasig, at ngayon, higit kailanman, hinihikayat ka ng universo na gamitin ang iyong mga katangiang ito upang tahakin ang landas na nakalaan para sa iyo. Ang araw na ito ay may dalang kakaibang enerhiya, isang enerhiya na nag-aanyaya sa iyo upang kilalanin ang iyong tunay na kakayahan, upang muling mag-apoy ang iyong mga pangarap, at upang yakapin ang iyong pagiging matatag sa harap ng anumang pagsubok na maaaring dumating. Isipin mo ang mga sandali sa iyong buhay kung saan naramdaman mo ang buong lakas ng iyong pagkatao. Yung mga panahon na walang pag-aalinlangan at buong puso mong tinahak ang isang landas. Balikan mo ang mga emosyong iyon at hayaan mong ito ang maging gabay mo sa araw na ito. Ang Aries ay isang zodiac sign na kilala sa pagiging masigasig, matapang, at puno ng sigla. Bilang isang Aries, mayroong likas na apoy sa iyong puso na nagbibigay sa iyo ng hindi matatawarang determinasyon upang abutin ang iyong mga layunin. Gayunpaman, sa araw-araw na hamon ng buhay, minsan ay maaaring makaramdam ka ng pagod, pag-aalinlangan, o pagkawala ng direksyon. Ngayon, hinihimok ka ng mga bituin na muling sindihan ang iyong panloob na apoy. Ipaalala mo sa iyong sarili kung bakit ka nagsimula. Ano ang nagpapasiklab ng iyong hilig? Ano ang pangarap na matagal mo nang gustong matupad? Balikan mo ang mga sandaling iyon kung saan ramdam na ramdam mo ang iyong lakas at determinasyon. Ano ba talaga ang nagpapakilos sa iyo? Ano ang mga pangarap na matagal mo nang itinatago sa kaibuturan ng iyong puso? Ito na ang tamang panahon para muling balikan ang mga ito at bigyan ng bagong sigla. Minsan, sa kabila ng ating lakas at sigasig, dumaraan tayo sa mga sandaling tila hindi natin alam kung ano ang susunod nating hakbang.
Normal ito, Aries. Ang mahalaga ay ang hindi mo hinahayaang panghinaan ka ng loob. Sa halip, gamitin mo ang panahong ito upang pag-isipan kung ano ang tunay mong nais sa buhay. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang tumigil sandali at suriin ang iyong mga plano. Ang mga hakbang ba na iyong ginagawa ay patungo sa direksyong nais mong marating? Mayroon ka bang kailangang baguhin o ayusin upang mas maging epektibo ang iyong mga kilos? Huwag matakot na mag-explore ng mga bagong ideya at oportunidad. Maaaring ito na ang simula ng isang bagong yugto sa iyong buhay. Ang pag-aalinlangan ay normal lamang. Huwag mo itong hayaang maging hadlang sa pag-abot ng iyong mga pangarap. Sa halip, gamitin mo ito bilang isang pagkakataon para sa pag-introspection at pagpaplano. Siguraduhin na ang mga hakbang na iyong ginagawa ay tunay na makakatulong sa iyo na marating ang iyong layunin. Ang buwan ay nasa Libra ngayon, na nagdadala ng enerhiya ng balanse, harmonya, at pakikipag-ugnayan sa iba. Maaaring mapansin mong mas pinahahalagahan mo ngayon ang iyong mga relasyon, hindi lamang sa pamilya at mga kaibigan, kundi pati na rin sa iyong sarili. Sa iyong pagiging isang Aries, madalas mong inuuna ang iyong mga mithiin at ambisyon, subalit ngayon, ang universo ay nagpapahiwatig na ito rin ay panahon upang bigyang pansin ang iyong emosyonal na kalusugan at ang kalidad ng iyong mga ugnayan. Ang balanse ay mahalaga, ang pagiging masigasig sa iyong mga layunin ay mahalaga, ngunit hindi mo dapat kalimutan ang pagpapahalaga sa mga taong sumusuporta sa iyo sa iyong paglalakbay. Ang mga ito ang mga taong nagbibigay sa iyo ng lakas at inspirasyon upang patuloy na lumaban at abutin ang iyong mga pangarap. Ang mga relasyon sa ating buhay ay mahalaga. Sila ang nagbibigay sa atin ng lakas, inspirasyon, at pagmamahal. Kaya naman, mahalaga na ating pangalagaan ang mga ito. Bigyan mo ng pansin ang iyong mga mahal sa buhay at ipakita sa kanila ang iyong pagpapahalaga. Kung mayroong hindi pagkakaunawaan sa iyong mga relasyon, ngayon ang tamang oras upang ayusin ito. Ang pagiging bukas sa komunikasyon at ang pagpapakita ng tunay na malasakit ay makakatulong upang mapatatag ang iyong mga koneksyon. Ang mga taong nasa paligid mo ay maaaring nagiging salamin ng iyong damdamin. Kung ikaw ay puno ng positibong enerhiya, ito rin ang kanilang mararamdaman. Subalit kung ikaw ay puno ng tensyon at pagkabalisa, maaaring madama rin nila ito.
Kaya't gamitin ang pagkakataong ito upang maging mas maalalahanin, mas mapagpasensya, at mas maunawain sa mga taong mahalaga sa iyo. Sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa iyong mga relasyon, mas lalo mong mapapalakas ang iyong sarili, at mas madali mong makakamit ang iyong mga layunin. Ang komunikasyon ay susi sa isang matatag na relasyon. Kung may mga hindi pagkakaunawaan, mahalaga na ito ay pag-usapan ng maayos at may paggalang. Ipakita ang iyong tunay na malasakit at pag-unawa sa kanila. Tandaan, Aries, na ikaw ay isang nilalang na puno ng potensyal at kakayahan. Ang araw na ito ay isang paalala na maaari mong abutin ang anumang nais mo sa buhay. Sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa iyong sarili, pag-aalaga sa iyong mga relasyon, at pagpapatuloy sa pag-abot ng iyong mga pangarap, walang limitasyon sa kung ano ang maaari mong makamit. Huwag mo kailanman kalimutan ang iyong lakas at kakayahan. Ikaw ay isang Aries, isang mandirigma na may pusong apoy. Gamitin mo ang iyong mga katangian para sa kabutihan at para sa pagkamit ng iyong mga pangarap. Ang universo ay sumasaiyo. Sa araw na ito, Pebrero labing pito, dalawang libo't dalawamput lima, hinihikayat kang maging mapanuri sa iyong mga relasyon. Hindi lamang ito tungkol sa romantikong pag-ibig, kundi pati na rin sa iyong mga kaibigan, pamilya, at mga kasama sa trabaho. Suriin kung ang mga relasyong ito ay nakakatulong sa iyong paglago bilang isang tao. Mayroon ba sa kanila na nakapagbibigay sa iyo ng negatibong enerhiya? Kung mayroon, ito na ang tamang panahon para magtakda ng hangganan at protektahan ang iyong sarili. Mahalaga na piliin natin ang mga taong makakasama natin sa ating paglalakbay sa buhay. Ang mga taong ito ang magiging sandalan natin sa mga panahon ng pagsubok, at sila rin ang magbibigay sa atin ng inspirasyon para patuloy na mangarap. Bukod pa rito, ang araw na ito ay mainam din para sa pagpaplano ng iyong kinabukasan. Umupo ka sandali at isipin kung ano ba talaga ang gusto mong marating sa buhay. Ano ang mga pangarap na gusto mong matupad? Isulat ang mga ito at gumawa ng plano kung paano mo ito makakamit. Huwag matakot na mangarap ng malaki. Tandaan na ang lahat ng dakilang bagay ay nagsisimula sa isang pangarap. Ang pagpaplano ay mahalaga upang masigurado na tayo ay nasa tamang landas. Sa pamamagitan nito, mas magiging malinaw sa atin ang ating mga layunin at mas madali nating makakamit ang ating mga pangarap. Sa aspektong pinansyal, ito ay isang magandang araw para sa pag-aaral ng iyong mga gastusin at pagbabudget.
Siguruhin na ang iyong mga pera ay napupunta sa mga bagay na makabuluhan at makakatulong sa iyo sa pag-abot ng iyong mga layunin. Iwasan ang mga impulsive buying at mag-focus sa pag-ipon. Ang pagiging responsible sa ating mga pinansyal ay makakatulong sa atin na magkaroon ng mas secure na kinabukasan. Sa pamamagitan nito, mas makakapag-focus tayo sa ating mga pangarap at hindi tayo masyadong mababahala sa mga problema sa pera. Sa larangan naman ng kalusugan, mahalaga na pangalagaan ang iyong katawan at isip. Kumain ng masusustansyang pagkain, mag-ehersisyo ng regular, at matulog ng sapat. Ang ating kalusugan ay ang pinakamahalagang kayamanan na mayroon tayo. Kung tayo ay malusog, mas marami tayong magagawa at mas malaki ang ating tsansa na magtagumpay sa buhay. Kaya naman, mahalaga na ito ay ating pangalagaan. Ang pag-aalaga sa ating kalusugan ay hindi lamang tungkol sa pisikal na aspekto. Kasama rin dito ang ating mental at emosyonal na well-being. Maglaan ng oras para sa mga bagay na nakakapagpasaya sa iyo at nakakatulong sa iyo na mag-relax. Maaari itong maging pagbabasa ng libro, pakikinig sa musika, o pag-spend ng oras sa mga kaibigan at pamilya. Ang pagiging malusog sa lahat ng aspekto ay makakatulong sa atin na maging mas produktibo at mas masaya. Sa araw na ito, binibigyang diin din ang kahalagahan ng pagiging tunay sa iyong sarili. Huwag mong subukang maging iba para lang matanggap ng iba. Ang iyong pagiging unike ay ang iyong pinakamalaking asset. Ipagmalaki mo ito at huwag kang matakot na ipakita sa mundo kung sino ka talaga. Ang pagiging tunay sa ating sarili ay ang susi sa pagkakaroon ng tunay na kaligayahan at katuparan. Sa pamamagitan nito, mas madali nating makakamit ang ating mga pangarap dahil tayo ay nakafocus sa kung ano talaga ang ating nais at hindi sa kung ano ang inaasahan ng iba sa atin. Ang araw na ito ay isang paalala rin na ang buhay ay isang paglalakbay na punong-puno ng mga pagkakataon. Bawat araw ay isang bagong simula at isang bagong pagkakataon para sa paglago at pag-unlad. Huwag mong sayangin ang bawat sandali. Gamitin ito para sa pag-abot ng iyong mga pangarap, para sa pagpapabuti ng iyong sarili, at para sa pagpapasaya sa mga taong mahal mo. Ang buhay ay maikli lamang, kaya naman mahalaga na sulitin natin ang bawat sandali nito. Tandaan, Aries, na ikaw ay isang natatanging individual na may kakayahang makaabot ng anumang nais mo sa buhay. Ang araw na ito ay isang paalala na maaari mong gamitin ang iyong lakas at sigasig para sa kabutihan at para sa pagkamit ng iyong mga pangarap. Magtiwala sa iyong sarili at huwag kang matakot na mangarap ng malaki. Ang universo ay sumasaiyo.
Magkaroon ka ng isang produktibo at makabuluhang araw. Naway ang mga bituin ay patuloy na gabay sa iyo sa iyong paglalakbay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.